Alright mga idol, so for today's video is mag-washing tayo ng ating motor na si Darko. Sobrang solid nila magtrabaho dito mga idol, no? Kaya kung gusto niyo magpa-washing, punta lang kayo dito sa Tablon, malapit lang to siya sa Rosco Motors. Hindi ko na napicturean o na-videohan yung mismong washing shop nila kasi nga nagmamadali tayo. And every time na nagpapawashing ako dito, ito talaga yung inaabangan ko. Ito talagang bubble soap. Hindi ko alam kung anong exact name nito pero sobrang satisfying niya tingnan. Kaya kapag gusto kong magpapawashing ng motor ay dito talaga ako pumupunta. Sobrang linis nila magtrabaho dito. Every sulok na inyong motor ay nililinis talaga nila. Alright, malapit na rin tayong matapos at hindi ko na rin siya pinalagyan ng armor wax nila kasi nga mayroon tayong Do It product na gagamitin mamaya. Ito nga pala yung mga product ng Do It na binigay sa atin: degreaser, sprocket, chain lube, at saka shield oil. Sisimulan natin dito sa ating chain. Lalagyan lang natin siya ng degreaser. Inaalis niya yung adhesive, grasa, wax, silicone at hindi rin ito nakakasira ng any plastic parts ng mga motor ninyo. At pagkatapos nating punasan ay isusunod na natin yung sprocket chain lube. At huwag na huwag niyong kalimutan maglagay ng cover sa likod ng sprocket para hindi masali yung ating mga gulong. At ito naman yung shield oil na sinasabi ko sa inyo. Ito yung gamit natin pangpakinis ng ating motor na parang bago siya tingnan. Ang product na to ay applicable sa inyong mga tires, dashboard, vinyl, leather, at saka pwede rin ito sa mga kahoy. Huwag lang sa puno. At isusunod na rin natin ikabit itong ating billy pan. Natapos na rin pala natin itong i-repaint kanina gamit din ang Do It product. Kaya sa mga gustong mag-order ng any Do It product, auto care, motor care, paint ay available na ito sa kanilang Shopee at saka Lazada.